Kahit ang reyna ng mga diwata ay walang magagawa sa akin. Tanggapin niyo na, Lando. Ito na ang katapusan ng pinakamamahal niyong mundo.
Ito na ang katapusan mo, Sarangay. Tinatawag ko ang lahat ng banal na diwata sa mundo. Ibigay niyo sa akin ang karagdagang lakas upang tapusin ang kadiliman. Itong para sa'yo, Sarangay. 1,000,000 karayom ng bultahe. Dahil sa lakas ng ginawa ng reyna, ang baging ng kamatayan, at ang 1,000,000 bultahe ng karayom mula kay Haring Kaptan, kitang-kita kung paanong naapektuhan ang Sarangay.
<laughs> Nakamtan ko ang buhay na walang hangganan. Kaya wala na kayong magagawa pa.
Dahil sa matinding kaganapan, wala nang pagpipilian ang mga hari, reyna, maging si Kalando at Mark. Ito na ang kinakatakot ng dalawa. Sumanib ang kaluluwa ng pitong demonyo sa katawan ng Sarangay. Hindi man pisikal na nailabas ang buong anyo ng pitong demonyo, nabigyan ng walang kapantay na lakas ang Sarangay. Hoy Bakulaw! Ako ang harapin mo! Hindi nagamit ni Jonas ang buong katangian ng gintong punyal ni Bathalang Ribong Kilat. Ngunit para kay Mark, nasa kanya ang susi kung paanong papalabasin ang buong lakas nito. Nasaksiyan mo ang kakarampot na lakas ng gintong punyal. Ngunit hindi mo alam ang tunay na lakas.